Hi, good morning po sa inyo lahat. My name is Renante Poy and welcome. Uh, hi, good morning po sa inyo lahat. My name is Renante Poy and welcome again to my YouTube channel. You can also follow me on my Facebook page. At huwag niyo po sana kalilimutan na i-like, subscribe at i-click po yung ating bell icon to be updated on my next video. Maraming maraming salamat po. Ngayong araw po, ang pag-uusapan po natin ay isang uri ng halaman na traditional or herbal medicine na ginagamit para sa sakit ng ngipin. Ang halaman pong inyong nakikita dito sa aking harapan, ito po yung sinasabi kong halaman na ginagamit para sa sakit ng ngipin. Ang pangalan po ng halamang ito ay Acmella oleracea na kilala rin po sa tawag na Bus Buttons, Jumbo, Ting Flowers, Paracress at mas kilala rin po siya sa tawag na Toothache Plants. From the word toothache plants, ito po ay ginagamit para sa sakit ng ngipin. Paano? Ating alamin. Kapag nginuya po ninyo ang dahon o bulaklak nitong ating toothache plants, ito po ay maglalabas ng chemical compound na espelantol. Ang espelantol po ang siyang dahilan o responsible sa tingling sensation o pamamanhid na ating mararamdaman. Ito rin po ay magbibigay ng temporary pain reliever para sa sakit na ipin. Kumbaga, ito po ay parang local anesthesia at mayroon din po kayong mararamdaman na cooling sensation sa ating lalamunan kapag nginuya po ninyo ang dahon o bulaklak nitong ating toothache plants. Kapag mayroon naman po tayong dry mouth, maaari pong makatulong sa pag-promote ng salivation ang pagnguya po ng dahon o bulaklak nitong ating toothache plants. Maaari rin po itong gamitin panggamot sa stomatitis o singaw, sa insect bites, sa sugat, pang anti-inflammatory at marami pa pong iba. I can attest that these toothache plants can really do a magic when it comes to giving a temporary pain reliever para sa sakit na ipin. Dahil ako po mismo ay gumagamit po nito kapag sumasakit po yung aking ngipin. Kaya hindi po ako nawawalan ng toothache plants. Yung mga kapatid ko naman po ay gumagamit nito at yung kaibigan ko po noong maliliit pa yung kanyang mga anak ay ito rin po ang kanyang ginagamit kapag ayaw po uminom ng gamot yung mga bata. And most importantly ay kailangan ay bumisita po tayo sa mga dentista at mag-toothbrush araw-araw. Hindi kagaya ko po, noong bata pa po ako ay hindi po ako mahilig mag-toothbrush kaya hanggang ngayon ay sumasakit pa rin yung aking ngipin.
Sa pag-aalaga naman po nitong ating toothache plants ay hindi naman po ito nangangailangan ng espesyal na atensyon. Ang gagawin lang po natin sa pag-aalaga nitong ating toothache plants ay didiligan lamang po natin siya kahit once a day lang at ilalagay po natin siya sa nasisikatan ng araw. At lagi din po natin siyang i-check kung meron po siyang peste gaya po ng uh, aphids, mealybugs at spider mites. Kapag meron po tayong mga nakikitang ano, ah, ah, wala tayong makita dito ah. Ayan. Kapag meron po tayong mga nakikitang langgam na naglalakad-lakad sa ilalim ng dahon o sanga ng ating toothache plants, ito po ay mayroong aphids. Ayan o. Oh. Aphids po yan. Ito po yung isa sa pinakapeste ng ating toothache plants. Pero madali lang naman po yan maalis. Ang ginagawa ko po kapag gusto ko pong alisin yung mga aphids dito sa ilalim ng dahon ng toothache plants ay pinipisil ko na lamang po sila kasi kunti lang naman at madali lang po silang mapatay. Kung gusto nyo rin naman po maging maganda, makapal o mayabong itong ating toothache plants, ang gagawin lamang po natin ay tatanggalan po natin sila ng mga flowering buds gaya po nito. Ayan. Ito, tatanggalin po natin yan para magkaroon po siya ng maraming sanga kaya't yayabong po sila. Ang gagawin po natin sa pagpropagate po nitong ating toothache plants ay sa pamamagitan po ng cuttings at seeds. Hindi naman po ito maselan na patubuin gaya po ng cuttings kasi po nagkakaroon po ito ng aerial roots kapag lagi pong umuulan o lagi po siyang nababasa. Kaya madali po siyang patubuin. At ito pong ating buds, pwede na po natin itong kunin at patubuin. Yung iba naman po ay pinapatuyo po muna ito bago po nila ipunla. Pero kahit ganito po, kahit fresh po siya, ilalagay lang po natin siya sa lupa ay madali po silang tutubo. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na aerial roots ng ating toothache plants kapag lagi pong maulan at nababasa po siya, nagkakaroon po siya ng mga aerial roots. Kaya madali lamang po natin siyang mapopropagate at mas mabilis po natin siyang maparami. Kaya po niya, pwede lang po natin siyang putulin. Ayan. At ito dito. Putulin lang natin dyan. Dalawa, tatlo. Pero kahit wala po siyang ugat ay maaari po natin siyang i-propagate kasi madali lang po siyang mag-ugat. Putulin lang po natin siya dyan. Ayan, ganyan. Dali lang po yan, ano, tumubo.
At ito naman po yung mga pinatubo ko mula sa buto. Ayan. Maliliit pa lang po siya pero pwede na po siyang i-replant. Ayan. Itanim na po natin. Tusok lang po natin siya dyan. Bawasan din natin ng dahon sa ilalim. Ayan. Mm-hmm. Meron sobrang isa. At ito naman pong isa ay galing po yan sa buto na aking pinatubo.
Ang isang flower buds nga po pala ay napakarami po yan laman na buto, kaya napakadali pong magparami po ng toothache plants. Ingatan lang po sa pagpupunla kasi baka hakutin po ng mga langgam. At hanggang dito na lamang po ang aking video. Naway sana muli ay may naibahagi po ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Huwag niyo po sanang kalilimutan na i-like, subscribe at i-click po yung ating bell icon to be updated on my next video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!